Good morning po. Ay, meron lang po ako i-share sa inyo na tips para madaling magkulot. Ito po. Papakita ko na sa inyo. Ito po ay medyas. So, yan. Ayan. Bali, ito po ay, ayan, kinuhan kong ganyan. Iniikot ng iniikot. Ito po ay 2 pairs of socks. Yan, yung mahaba. Titingnan natin kung maganda result. Kasi ang lambot ng buhok ko eh. Hindi siya talaga makulot kahit magdamag na. Ayan, di masyado. Pero hatian spray natin ito. <laughs> Trip ko lang. Para manatili yung kulot niya. And, ginawan ko lang ng paraan. Bali, ito po ay nakita ko sa panonood ko ng mga video-video. Ayan siya. Iniikot lang. Madali lang, napakadali. So, kailangan agapan natin na spray para manatili yung pagkakulot niya. Ang buhok ko po kasi hindi mahirap siyang ikulot. Tanggal natin salamin, baka ma-sprayan pa. Yan. Actually, meron po akong pangkulot talaga. Kaso, nahihirapan po akong magka-curl mag-isa. Pati langaw, nagparin na sa kwarto. Uy. Ayan. Natripan ko lang po. Ayan. Ito po yung 2 pairs ng medyas. Inano ko lang. Pinagduksong. Mahaba po yun. Para ma-hold po yung pagka-curl niya. In-sprayan ko po agad kasi sa texture po ng hair ko malambot. Madali siyang maano, madali siyang matuwid. Kaya bumili po agad ako nitong pang-spray na to. Ito po ay first try lang.
Yan. Para ma-hold niya po yung pagkakulot niya. <laughs> Ko lang, natripan ko lang. Minsan naboboring ako sa tuwid lang. Kaya, yan. Nagtry akong magkulot. Kapapanood ko, eh, may nakita ako ideas or tips nila kung paano makapagkulot ng madali lang. Bali, magdamag ko pong nakasuot, nakaano itong medyas sa akin. Magdamag na nakaganon. Madali lang matulog, hindi naman siya hindrance or sagabal sa pagtulog. Ayan, ito na po yung result. Okay naman. First try. So, dapat siguro ay mas maayos pa yung pagkakaikot dun sa medyas. Ang buhok ko po kasi malambot. Dapat siguro hindi ako nag-conditioner kagabi, kahapon para mas maano siya, mas ma-improve yung pagkakulot. Ito po ay kumbaga do it yourself. Kasi pagka po yung ating ika-curl na gamit natin yung pangkulot na electric ano, mahirap po siya kapag nag-iisa, pagayong-gayon ang ano, hindi ko makaya. Kailangan talaga may magagawa no sa akin buhok. Kaya lang, syempre abala din yung kung magpapakisuyo sa ano, kapatid or pamangkin. Kaya ito na lang ginawa ko. Yan. Okay naman. Ganda. So, yun lang po.